Sapul sa video ang pang-hostage ng isang lalaki sa Pasay nitong weekend.
Ang biktima nasagip sa tulong ng mga sumaklolong sibilyan. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Parang eksena sa pelikula ang nasapul sa video ng netizen na ito sa Pasay City nitong Sabado. Isang lalaki ang nakatayo sa labas ng isang kainan malapit sa rotonda. Hawak-hawak niya ang isang babae na tinutukan pa niya ng basag na bote sa leeg.
So after niya hilain yung babae, nagbasag po siya ng bote at yun po yung uh, pinantutok dun sa uh, biktima natin.
Ilang pulis naman ang lumapit at pilit pinapakalma ang lalaki. Pero habang kausap ang mga pulis, di namalayan ng sospek ang isang lalaki na dahan-dahang lumalapit sa likod niya. Nang makakuha ng tiyempo,
Yun, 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 dinumog na.
mabilis na kinuyog ng mga pulis at sibilyan ang hostage taker. Naiwang lupaypay sa sahig ang sospek dahil sa inabot na bugbog. Agad dinala ang babae sa ospital dahil sa mga tinamong laslas sa leeg at kamay. Kwento ng biktima sa News five, nakasalubong lang niya ang sospek sa bangketa nang sunggaban siya nito. Sinubukan pa niya makiusap sa hostage taker pero hindi siya pinakinggan nito.
Nagpanic na siya lalo nung nakita niya yung lalaki sa loob ng kantin. Kasi pilit niyang gustong pumasok doon. Unang tutok niya pa lang ay dugo na talaga. Kasi naidiin niya na eh, walang moment na niluwagan niya yung hawak niya doon sa bote. Padiin ng padiin, iba-iba, iba lang na paiba yung pwesto.
Nakausap naman ng News five ang sospek. Giit niya, yun lang daw ang tanging paraan na naisip niya para seryosohin siya. Nagpapatawag daw kasi siya ng ambulansya dahil nanghihina na.
Siguro sa kalalakad po, namulikat po. Yun lang po ang kaya kong gawin para mayroon na pong maniwala sa akin na totoo lahat yung sinasabi ko. Wala naman po ambulansya, ma'am. Wala pong dumating kahit inang ambulansya.
Sa investigasyon ng mga pulis, lumalabas na taga Ilocos Norte ang sospek at kakatanggal lang sa trabaho. Humingi naman ng tawad ang sospek sa hinostage niya.
Sana po magpatawad po ako. Kahit ganun po ang nangyari. Hindi ko naman po inaasahan na gano'n talaga po ang mangyayari, ma'am. Kasi
Mahaharap sa mga reklamong illegal detention, frustrated murder at alarm and scandal ang sospek. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.